Shoutout muna tayo mga idol sa ating mga member na walang sawang sumusuporta at nagmamahal sa ating mga channel na patuloy na nagbibigay ng halaga buwan-buwan. Maraming salamat sa inyong mga idol. Taos pusong nagpapasalamat ako sa inyong lahat. Maraming salamat din sa mga nagbibigay ng paagang pa-birthday sa akin. Taos pusong nagpapasalamat ako sa inyong mga idol. Shoutout din sa lahat ng mga nag-aantay, sa mga nag-likes, nag-share sa ating mga video. Shoutout din sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga security guard ng buong Pilipinas, sa mga baker. Maraming salamat at mabuhay po kayong lahat. Simulan na po natin ang ating kwento. Pagkatapos ng kanilang pag-uusap, agad na muling kumilos ang mga ito para tuluyan ng makalabas ang mga ito doon sa bayan. Kakaiba na din kasi ang init doon sa paligid dahil doon sa mga nasusunog at nagliliyab na mga kabayan at mga gusali sa paligid na ng mistulang impyerno na. Makalipas naman ang ilang mga sandali nang tuluyan ng makalabas ang mga ito doon sa bayan ng Gamura, nasipat na nila ang mga taong nandoon sa bukana ng bayan na nag-iiyakan at hindi pa nga makapaniwala ang mga ito na ligtas na sila galing sa pagpahirap ng mga aswang. Agad na kinausap nitong si Botyok itong si Lito at inaabisuhan ang mga ito na kailangan nilang makalabas agad sa isla at makabalik doon sa isla ng Walog. Ayon pa nga nitong si Lito, nang dalhin ang mga ito dito sa isla ng Pulo, may mga bangkang sinasakyan ang mga aswang at alam ang kinaroroonan nito ni Lito. Kaya nagpasya itong si Botyok na sa gabing iyon agad nang bababa ang mga ito doon sa patag para maihatid ang mga taong ito doon sa baba at tuluyang makatawid ng dagat pabalik doon sa isla ng Walog. At inutusan din itong si Botyok ang grupo nila ni Arid na siyang maghahatid sa mga ito. Wika nitong si Botyok. Bukas na tayo magpapatuloy sa pag-usad doon sa susunod natin na pakay, Arid. Kailangan muna natin na magpahinga at makakuha ng ibayong lakas. At batid kong naghahanda na din ang ating mga kalaban. Hintayin na lamang namin ang pagbabalik ng grupo ninyo doon sa mga batuhan at doon na rin tayo magpapahinga at magpalipas ng buong magdamag. Mag-iingat kayo, Arid, dahil marami pang mga umaligid na mga kalabang nilalang at hindi lamang mga angkar.
Pagkatapos tuluyan ng dinala ng grupo nila ni Arid ang mga tao pababa ng patag. Samantalang tumuloy din sina Botyok at Nonoy doon sa mga batuhan, doon sa unahan, para makapagpahinga na din ang mga ito. Nawala na din doon ang mga nilalang na mga angkar na hindi nila malaman kung saan nagpunta ang mga ito. Pagdating ng mga ito doon sa batuhan, agad nang ginamot ng mga ito ang iilan sa kanilang mga kasamahan na mayroong mga sugat na natamo. Inaabisuhan nitong si Botyok, sina Kimba, Gado at Kiram na sila muna ang magbabantay doon sa buong paligid habang magpapahinga ang mga kasamahan nila. Ang mga bata naman, tuluyan nang nakatulog agad ang mga ito, maliban lamang doon kay Buno. Kaya nilapitan muna ito ni Botyok. Batid niyang iniisip pa rin ngayon nitong si Buno ang tungkol doon sa nakakalaban nito kanina. Huwag mo nang isipin pa ang mga bagay na iyon, Buno. Batid kong muli pa kayong magkaharap at magkikita. At sigurado akong matatalo mo na iyon sa muli niyong pagharap. Pagkatapos nag-uusap naman sina Nonoy at itong si Botyok. Wika nitong si Botyok. Ngayong gabi, buddy, kailangan muna natin na makapagpahinga ng maayos para makabawi tayo ng lakas. Nababatid kong bukas, mukhang magagamit natin ng husto ang ating kakayahan at mukhang mapapalaban tayo ng husto dahil nababatid kong sa sumunod na mga lugar, maaring makakaharap na natin ang grupong satanismo. Malapit nang magtatagumpay ang mga ito at malapit nang makakaharap ng grupo nila ang pinakahuli at pinakamalakas na mga kalaban. Makalipas naman ang ilang mga sandali, nang tuluyang makabalik sina Arid, nagpapahinga na din sina Kimba, Gado at Kiram. Humahalili naman sa pagbabantay sina Nonoy, Botyok, Lolo Baston at kasama ang alagad ng matanda na si Mako. Magpapahinga na kayo, Arid. Maaga pa ang alis natin kinabukasan. Kailangan din ng inyong mga katawan na makabawi ng lakas. Agad naman naggumayak ang mga ito at tumalima. May ilan pang mga nilalang ang nakikita ng mga ito na nagpalipad-lipad doon sa ere, malapit sa kanilang kinaroroonan ng batuhan at doon sa unahan ng kanilang pinagtataguan. Ngunit sa mga pagkakataon na ito, hinayaan na lamang nila ang mga iyon. Doon din sa kinaroroonan ng mga bangka, medyo bumuti na ang kalagayan nitong si Tatay Arman. Ngunit ang inaalala ngayon nitong si Gabriel, patuloy pa rin na may mga umaaligid doon ng mga nilalang.
Hindi man direktang lumapit talaga ang mga ito doon sa kanilang mga bangka. Ngunit pakiramdam nitong si Gabriel, anumang oras maaring makita na sila agad ng mga ito. Kaya naisip ngayon nitong si Gabriel na bukas na bukas din kailangan nilang makalipat ng pwesto. Kinabukasan, hindi pa gaanong nagpapakita ang haring araw, kumilos na ang grupo nila ni Botyok. Ayon kay Lolo Baston, hindi na niya gaanong kabisado ang mga sumusunod na lugar. Ang tanging alam niya, ang pangkat ng satanismo ay binubuo ng mga aswang na sungayan, gabunan at bangkilan. May ilan din sa mga ito na mga espiya, mga taong mayroong mga karunungan pagdating sa mga usal at may mga tangan din na mga mutya. Ngunit hindi pa rin sigurado ang matanda sa balitang ito dahil hindi pa niya nakakaharap ang mismong mga namamahala doon sa grupong satanismo. Nagpasya sina Botyok na doon na dumaan sa mga kakahuyan para maiwasan ang mga nilalang na mga angkar na nakikita nilang muli doon sa kalangitan. Umabot din ng mahigit sa 2 oras ang kanilang inaakyat hanggang sa makita na nila ang kakaibang kapaligiran. Medyo madilim ang bahaging iyon. Malapad at malawak ang lugar tulad ng gamura, maulap at parang may mga usok ang paligid na hindi nila maintindihan. Nasipat din nila ang malawak na kapaligiran. Nakakaramdam na din ng kakaibang mga presensya ang mga ito at kakaiba na din ang ihip ng hangin na dumantay sa kanilang mga balat. Wika nitong si Lolo Baston. Mukhang narating na natin ang isa pa nilang kuta. Dudong Botyok, Padre Zacarias, Padre Salva. Kakaiba ang aking pakiramdam sa buong paligid. Tara na, pumasok na tayo sa unahan. Ngunit mas mabuting mag-iingat na tayo at itaas ang ating mga depensa. Agad na muling umusad na ang mga ito. At habang naglalakad ang mga ito doon sa lugar, agad nilang nasipat ang matataas na mga batuhan at napapalibutan din ito ng mga puno ng kahoy na mistulang mga puno ng baliti dahil sa laki at sa mga baging na nakakapit doon sa paligid ng puno. Kulay putik din ang mga baging sa mga puno ng kahoy. Simula nang makapasok na sila doon sa mga mabatong kagubatan, nag-iingat na din ng sobra ang mga ito. Wika nitong si Botyok sa kanyang mga kasamahan.
Mas nakakabuting puntahan natin ang pinakamataas na bahagi ng batuhan, buddy, para mas makita natin ang buong paligid, para makapagmanman tayo ng maayos. Masama ang aking hinala sa aking mga nararamdaman. Masyadong matiwasay at napakatahimik ang buong paligid. Tulad noong unang araw ng pagtapak natin sa islang ito, napakatahimik ang buong kagubatan. Ngunit biglang bumulaga sa atin ang mga kalabang nilalang. At iyan din ang aking nararamdaman sa katahimikan ngayon. Hindi ako mapalagay. Pakiramdam ko, mayroong mga nagtatagong nilalang sa mga kakahuyan at mga batuhan sa unahan. Kailangan natin na manmanan ang mga ito bago pa mahuli tayo. Baka mapapalibutan tayo ng napakaraming bilang ng mga kalaban. Ayon kay Lolo Baston, nandirito na ang mga pinakamalakas na mga nilalang. Kaya ngayon, kailangan natin na makapasok muna doon sa kaloob-looban ng kanilang kuta. At bahala na kung sa bahaging iyon mayroon ng makakaramdam o makakita man sa atin. Patayin na natin agad ang mga ito. Sa ngayon, kailangan muna natin na mag-iingat at manmanang mabuti ang buong kapaligiran. Sumang-ayon naman agad ang lahat sa mga sinasabing iyon nitong si Botyok. Sa bahaging kanilang kinatatayuan kasi, purong kahoy at mga batuhan ang kanilang nakikita. Hindi nila masyadong maaninag ang unahan dahil na rin doon sa mga makakapal na mga puno ng kahoy at doon sa mga batuhan. Medyo madilim na din ang buong paligid at meron pang mga usok na hindi nila maintindihan kung saan ito nanggagaling. Agad nilang inakyat ang mga batuhan papunta doon sa tuktok. Pahirapan man ang kanilang ginawang pag-akyat dahil madulas ang mga batuhan, makalipas lamang ang ilang mga minuto, narating din ng mga ito ang tuktok ng mga batuhan. At muling wika nitong si Botyok, "Puntahan muna namin ang dulo ng batuhan na ito. Dito na lamang kayo maghihintay, Padre Zacarias, Arid, Lolo Baston." At pagkatapos agad nang nagpunta sina Nonoy, Akiko, Kimba at itong si Botyok doon sa dulo ng pangpang. Ngunit madilim ang unahan dahil na rin doon sa kakaibang mga usok, kaya inabisuhan na nitong si Botyok sina Kimba at Akiko na gamitin ng mga ito ang kanilang mga mutya para makita nila ng malinaw ang paligid doon sa unahan. Tumalima naman agad ang dalawa at makalipas ang ilang mga sandali, matapos na magawa nila ang mga usal, nakikita na nila ni Kimba at Akiko ng maayos at malinaw ang paligid doon sa unahan. Wika nitong si Kimba, Katulad din ito ng Gamura, kaibigan na Botyok. Ngunit ang kaibahan na lamang ng mga bahay na gawa sa mga bato ang nandoon sa unahan. May ilang mga bato din na parang nakalutang. May ilang mga nilalang na nakikita ang mga ito, ngunit hindi pa nila klaro ang mga hitsura ng mga ito. Sinabi din nitong si Kimba na doon sa unahan ng mga bahay na gawa sa bato, mukhang kakaiba na naman ang hitsura ng kapaligiran. Ngunit hindi na kaya ng kanilang mga kakayahan na makita itong mabuti at malinaw. Kaya nagpasya na itong si Botyok na pasukin na ang lugar na ito. Mas nakakabuting pasukin na natin ang lugar na iyan, buddy. Bahala na kung may mga makakapansin sa ating presensya. Bakbaka na. Iyan ang ating ipinunta. Kaya kung may mga kalaban man, agad natin na atakihin at patayin. Sinang-ayon na naman agad ang mga sinasabi nitong si Botyok ng kanyang mga kaibigan dahil iyon ang kanilang pakay at misyon sa kanilang pagpunta dito sa isla. Kung may mga kalaban doon sa unahan, lalabanan agad nila ang mga ito. Agad na bumalik ang mga ito doon sa kinaroroonan ng kanilang mga kasamahan at inaabisuhan na ang mga ito sa kanilang mga dapat na gagawin. Muling bumaba ang mga ito ng pangpang at muling umuusad ang mga ito papunta doon sa unahan. Nauna na sina Kimba at Akiko. Ginamit na din nila ni Botyok ang kanilang mga usal para makita ng maayos ang buong kapaligiran. Ngunit ang nakapagtataka, pakiramdam ng mga ito, mukhang mayroong malalakas na mga usal na humaharang din sa kanilang mga ginagawang usal. Mas dumilim na kasi ang kanilang dinadaanan sa mga pagkakataon na iyon at kakaiba na ang mga presensyang nandoon na kanilang nararamdaman. Pakiwari ng mga ito, hindi nasisinagan ng araw ang kanilang dinadaanan hanggang sa nasipat na nila ang ilang bahay na bato. Ngunit may narinig ang mga ito na parang mga yapak ng hayop. Malalakas ang mga yapak na iyon at tiyak nila ni Botyok na marami ang bilang ng mga ito. Atungal ang kanilang narinig, kaya batid ng kanilang grupo na maaring mga mababangis na mga nilalang ang nasa paligid ng kanilang kinaroroonan. Mabilis na inabisuhan nitong si Botyok ang kanyang mga kasama na magtago na muna ang mga ito doon sa mga batuhan. Para kasing doon sa kanilang kinaroroonan papunta ang mga hindi pa nila tiyak na mga nilalang.
Mabilis naman na nagtatago ang mga ito doon sa likod ng mga malalaking tipak ng bato at doon sa likod ng mga malalaking puno ng kahoy. Ilang sandali pa, papalakas na ang kanilang mga narinig na mga yapak at papalakas na din ang kanilang mga narinig na mga atungal at mga pag-angil hanggang sa biglang naglundagan na lamang doon sa mga batuhan ang kakaibang uri ng mga nilalang. Napakalaking mga nilalang nakahugis ng mga aso, ngunit triple ang laki ng mga ito kumpara sa mga normal na aso. Maitim at kayumanggi ang kanilang mga kulay. Napakalakas ng kanilang mga pag-angil at malalaki din ang kanilang mga ulo at mga bibig. Agad na napamura itong si Botyok. Batid niyang kaya silang amuyin ng mga nilalang na ito. Ilang sandali pa lamang ang lumipas, sumisinghot-singhot din ang mga nilalang na parang inaamoy ang buong paligid. Makalipas naman ang ilang mga minuto, dumating na din doon ang mga kahalintulad ng mga nilalang na may kulay na abuhon at may mga nakasakay doon sa kanilang mga likod na mga nilalang at may hawak na mga matatalas na mga armas. Ang mga ito, at kung tingnan mo ang kanilang mga hitsura, parang mga halimaw ang mga ito na mayroon ding mga malalaking ulo at bibig. Ilang sandali lamang, nakaamoy ang mga ito ng mabangong halimuyak doon sa paligid ng kanilang pinagtataguang mga batuhan. Pagkatapos, nasipat nila ni Botyok itong si Lolo Baston na may hawak na itong mga bulaklak kung saan doon nagmumula ang kakaibang bango. Ilang sandali pa lamang, narinig nilang umaangil at ngumangasab ang mga nilalang na tinatawag na mga mandirigmang garudo, ang mga tagasunod ng grupong satanismo. At pagkatapos agad na naglulundagan na naman ang mga nilalang at agad na tumatakbo ang mga ito papalayo doon sa kanilang kinaroroonang lugar. Wika agad nitong si Lolo Baston. Mabuti na lamang at nagagawa kong maitaboy ang mga ito. Nahaharangan ng amoy ng aking mga bulaklak ang ating mga presensya, kaya hindi tayo naamoy at naramdaman ng mga kalabang ito. Mga nilalang na garudo ang mga iyon, Dodong Botyok, Padre Zacarias, Padre Salva. Mga aswang na kasing bangis ng mga serpente. Hindi din basta-basta na tinatablan ang mga ito ng mga usal at kilala ang mga nilalang na ito bilang tagasunod ng mga aswang na bangkilan at mga aswang na gabunan. Nakakatiyak ako, Dodong Botyok, na ang lugar na ito ay ang lugar na mismo ng mga satanismo. Nandirito na ang kanilang kuta dahil nararamdaman ko na din ang kakaibang kalakasan ng presensya sa buong paligid.
Nang matiyak naman ng mga ito na napakalayo na ang mga nilalang na iyon, muling nagpapatuloy na ang kanilang grupo sa kanilang pag-usad. Mas mataas na din ang mga damo at mga talahiban doon sa kanilang dinadaanan. Mas malalaki na din ang mga puno ng kahoy doon sa paligid na lumalabas na sa lupa ang mga malalaking ugat. Lumipas ang ilang mga minutong paglalakad ng mga ito, nasipat na nila ang ilang mga bahay na bato doon sa unahan at doon sa gilid ng pangpang. Mayroon ding parang pangpang na hindi naman ganun kataasan, ngunit may mga batong lumulutang doon sa gilid. Pagkatapos doon sa pinakadulo ng mga batuhan, doon nila nasipat ang mataas na parang kastilyo na gawa sa bato. Hindi na din gaanong mausok ang bahaging iyon, kaya nakikita nila ang kapaligiran. Nasisipat na din nila ang maraming mga nilalang na mga garudo. Naramdaman na din ng mga ito ang mga presensya ng mga aswang doon sa paligid. Kaya wika nitong si Botyok, "Lolo Baston, buddy, nandito na ang ating grupo sa kanilang kuta. Mukhang kinakailangan na natin na magplano kung paano makakalusot doon sa mga nilalang na mga garudo at makaakyat doon mismo sa pinakatuktok ng kastilyo. Mukhang sa tingin ko, kailangan din natin na dumaan sa mga bangkay ng mga nilalang na ito bago tayo tuluyang makapasok sa kanilang kuta. Padre Zacarias, ito na ang kaharian ng grupong satanismo. Kailangan na natin na muling maghihiwalay sa tatlong grupo. Buddy, ikaw na muna ang bahalang gumawa ng paraan para kunin ang atensyon ng mga ito. Kami na din ang bahalang maghanap ng paraan para pasukin ang harapang bahagi ng kanilang kastilyo. Arid, doon naman kayo sa unahang bahagi. Abangan ninyo ang mga kalaban na gustong sumunod sa amin." Pagkatapos sa abisong iyon nitong si Botyok, agad nang kumilos na ang mga ito. Padaan doon sa mga kakahuyan, mabilis na umibis na doon ang grupo nitong si Nonoy. Mariin na din na nagmanman ang mga ito sa bawat madadaanan ng mga ito na para maiwasan nila ang mga kalabang nilalang na mga garudo. Nagkarga na din ng mga malalakas na mga usal na sa bulag at poder ang grupo nila ni Nonoy. Sina Arid naman, agad na kumilos na din ang kanilang grupo. Mabilis nang nagtatakbuhan ang mga ito doon sa mga batuhan. Wika naman itong si Botyok doon sa dalawang mga kapatid na sina Akiko at Abo. "Abo, Akiko, umakyat na kayo doon sa mga matataas na batuhan para makapag-asinta kayong mabuti sa bawat mga kalaban na maaring madadaanan natin. Mag-iingat na lamang kayo. At kapag alanganin ang inyong sitwasyon, bumalik agad kayo sa ating grupo. Maliwanag ba?"
Agad naman na tumango at tumalima ang mga bata. Agad din na tumakbo at umakyat ang mga ito papunta doon sa itaas na bahagi ng batuhan. May mga talahib doon sa itaas at mayroong mga malalaking puno ng kahoy. Kaya malayang nakapagtago din ang kambal habang sinipat-sipat ng mga ito ang mga kalaban doon sa paligid. Ngunit nang tuluyan ng makaakyat na ang dalawang magkapatid doon sa itaas ng mga batuhan, agad nilang nasipat ang apat na mga kalabang nilalang na nagbabantay doon. Nakasama din ng mga ito ang mga malalaking aso. Napatigil ang kambal at nagtatago. Ngunit naamoy na sila ng mga kalabang nilalang na iyon at mukhang napansin na ng mga ito ang kanilang presensya doon sa itaas ng batuhan. Kaya agad nang pumihit na ang apat na mabilis nang sumakay doon sa kanilang mga malalaking alaga at pagkatapos agad na siniyasat ang kinaroroonan nila ni Akiko at Abo. Wika agad nitong si Akiko doon sa kanyang kapatid na si Abo. Abo, kailangan natin na mapatahimik agad ang apat na ito. Baka mamulabog pa ang ating misyon. Sumang-ayon naman agad itong si Abo. Agad na naglatag ng mga usal itong si Akiko. Balak ng batang paslit na gamitin ngayon ang mga baging na nandoon sa mga puno ng kahoy para atakihin ang apat na mga garudo. Humanda na din itong si Abo. Inaabangan ang paglapit ng mga kalabang nilalang na iyon doon sa kanilang pinagtataguan. Ilang sandali pa nang mapatapat na sa kanila ang apat na mga garudo, huminto na din ang mga ito pagkatapos sumisinghot-singhot na parang inaamoy-amoy ang buong paligid ng kakahuyan. Ngumangasab na din ang apat na mga malalaking alaga ng mga ito. Dito na kumilos ang dalawang mga batang paslit. Nang itarak na nitong si Akiko ang huling mga usal, biglang gumalaw na lamang ng napakabilis ang mga baging doon sa paligid at agad na inabot ng mga pagpulupot ang apat na mga sundalong garudo. Mabilis na din na umigpaw sa iri itong si Abo at agad na sinikwat ng bata ang liig ng isang kalaban na nagiging dahilan sa agaran na pagkamatay nito pagbagsak doon sa lupa. Ang mga baging na pumulupot doon sa katawan ng mga paa ng mga malalaking alaga ng mga garudo, nagkakaroon na din ang mga ito ng matutulis ang dulo at tumarak ang mga ito doon sa katawan ng mga kalabang nilalang. Sunod-sunod nang inaatake ang mga ito ni Abo habang hindi pa makagalaw ng maayos ang mga kalaban. Hanggang sa loob lamang ng ilang sandali, tuluyan na nilang napatay ang lahat ng mga garudo, pati na ang apat na mga alaga ng mga ito.